Very good.
You like it?
Yeah.
<laughs>
Dahil may lakad ako today, nagpaalam na nga rin pala ako kay babe para umalis kasi ang schedule ko doon ay 2:00 ng hapon at para hindi malate, kailangan ko dumating early.
Hi mga ka-fam! Aalis ako today. Pupunta ako ng clinic. Si babe, nandun si babe, iniwan ko muna kay papa at sa anak ko. So babalik naman ako mamaya kapag natapos na ako sa dentist.
At nakarating na nga ako dito sa St. Angelic Dental Clinic. Located ito sa Bulabog dito sa Boracay at alam na rin ni Doc ang kanyang gagawin.
Hi, Doc!
Hi!
Inumpisa na pala ginawa ni Doc ang aking ngipin. Maya-maya lang tapos na to. At natapos na nga kami and ito ang aking before teeth. And ito ang aking after. O diba, ang ganda na niya.
Paano to, Doc? Pwede na ako kumain ng like milk tea, mga
Pwede. Pwede naman. Huwag mo lang pangkagat ng matigas yan, ah.
Oo.
Mm.
Ah, so hindi siya pwede sa matigas.
Oo. Huwag mo huwag mo pangkagat ng mga sobrang tigas-tigas. Pwede naman na.
Mga karne.
Oo, nuts hindi pwede.
Ah, okay.
Yung mga normal food, pwede naman. Like meat na karne, pwede naman.
Okay.
Huwag mo lang yung mga matitigas na nuts, di ba? Matigas yun.
Oo. Okay.
Iwasan mo na lang yun. Thank you.
<laughs> Oo nga eh.
Maganda. Para ka nga nag-brace na ulit.
Maganda siya, hindi siya lata.
Mm.
Ganda. Thank you, Doc. <laughs> Ay.
Welcome. Tuwa si John John mamaya.
Oo, kaya nga eh. <laughs>
Kamusta mo na lang ako ulit.
Oo, Doc. Thank you, Doc, ha?
Okay, sige, pasket ka lang when you're available again.
Oh, sige, Doc. Sige, Doc.
Ayan, narinig yun naman ang sinabi ni Doc. Confident na akong ngumiti-ngiti, tumawa-tawa, o diba? Kasi maganda na ang aking ngipin. Dahil wala pa akong lunch, naisipan kong maglakad-lakad muna papuntang D'Mall at para kumain. So dito pala ang daan papunta ng D'Mall. Walking distance lang pala yung clinic na pinuntahan ko at yung D'Mall. Kaya naman nandito na ako ngayon sa may Lake Town. Ang kaharap nitong Lake Town ay yung D'Mall mismo at ang McDonald's.
And syempre, katabi nun, ayan, nakikita na natin ang Cups and Pearls. So, dyan ako bibili ng milk tea. Masarap ang milk tea nila dito. Sa milk tea naman, paborito ko ang classic cheesecake. At yung size na pinipili ko palagi ay yung medium. Since ako lang naman at baka hindi ko maubos yung large, medium palagi ang binibili ko. Meron silang dalawang sizes ng cups, isa medium at isa large. So medium palagi ang pinipili ko. And then bumili na rin pala ako para kay Papa, para kay Babe at para sa anak ko. Narito ang choices ng kanilang milk tea na pwede mo mapagpilian. Meron silang teas, meron din silang shakes and iba pa. Narito din ang mga prices at kung ano yung mga sizes na gusto mo. Mayroon din silang fries kung sakali na gusto mong bumili. O ayan o, fries yan. Nagpasya na lang muna ako na iwanan ko muna ang milk tea doon sa shop nila gawa ng wala pa silang plastic. Pumunta na lang din muna ako dito sa D'Mall at maglakad-lakad. Dito na rin ako maghahanap kung saan ako kakain. Alam nyo, minsan kapag naglalakad ako na ako lang mag-isa, nare-relax yung isip ko, lalo na kapag marami akong iniisip. Tapos ilalakad ko lang o kaya uupo ako sa may beach tapos makikinig ng mga alon ng dagat. Nare-relax ako. So ngayon, nandito na nga ako sa may Station 2 Front Beach. O ayan, kita nyo naman o, ang ganda ng panahon, 'di ba? Summer na summer, init na init. Kaya kung makikita nyo, konti lang ang tao dyan <laughs> kasi mainit po sa Boracay. Ayan, kukunti lang talaga ang nasa beach. Pero mamayang alas 4 during sunset, lalabas na yung mga tao dyan sa may beach. Magpupunuan yan dyan mamaya.
Ay, Kuya, avocado shake. Thank you. Kuya, wala ka mo medyo mas malaki na straw?
Pabalik na nga pala ako ng D'Mall at dahil nararamdaman ko na talaga ang gutom ko, dito na ako tumigil sa may Jeepney Restaurant D'Mall.
Sa sinigang shrimp, ilang piraso?
5 or 4, mga ganun. Depende sa laki niyo, ma'am. 5, 5 siguro.
Isang sinigang shrimp, tapos isang garlic rice.
Drinks yun lang.
Wag lang muna. Okay lang ba? Sige, sige. Thank you. Sinigang na shrimp tapos isang garlic rice, ma'am. Thank you.
Ganito nga pala ang itsura ng Jeepney Stop restaurant dito sa Boracay. Tingnan nyo naman, napaka-colorful kahit ang mga upuan. Tapos may mga banderang nakasabit, o diba parang fiesta lang. <laughs> Habang naghihintay ako ng aking food, dumaan nga pala si kuya na nagbibenta ng towel at ayan, napabakal na rin ako ng 2 dozen ng towel. Gawa ng kailangan talaga namin to sa bahay. At ayan, dumating na nga ang aking inorder na pagkain. Oh my gosh, ang lalaki talaga ng mga shrimp nila dito at sulit na rin ang bayad. Tingnan nyo naman kung gaano kasarap itong kakainin kong lunch. Ay naku naman, saktong-sakto dahil gutom na gutom na talaga ako. Tara, kain na tayo mga kaafam. Alam nyo mga kaafam, naging habit ko na ang kumakain lalo na kapag marami akong iniisip. Talagang napapakain talaga ako. Yung naghahanap talagang utak ko ng pagkain kahit na sinasabi kong ayaw ko na pero napapakain talaga ako. Kaharap lang pala nitong jeepney itong Lemon Cafe. At dito na rin ako bibili ng pasalubong ko na dadalhin ko pauwi sa bahay. Masarap din ang cookies nila dito. Nung dito pa kami tumira sa Dimol, lagi ako nakakabili ng cookies nila dito kasi masarap ang pagkagawa nila. Nagbebenta din sila dito ng mga blueberry cheesecake at iba pa. Ayan, kung makikita ninyo yan, puro yan cakes at chocolates lahat. Ayan, sarap diba? Bumili na nga ako ng 3 cookies para kay babe. At ayan, ready nang dalhin pa uwi. Palabas naman ng Dimol, ito ang makikita nyo, ang Boracay sign. Pero bago ako umuwi, kukunin ko muna ang milk tea na iniwan ko sa shop dahil excited na rin akong umuwi. Ganito ako lagi tuwing lumalabas ako, talagang minimake sure ko na may pasalubong akong dala. Naalala ko nung bata ako, no, tuwing uuwi sila mama papa, lagi sila may dalang tinapay para sa aming magkakapatid. Tapos kapag alam na namin na paparating na sila mama papa, lagi kaming excited na salubungin sila kasi alam namin na may pasalubong sila dala para sa amin. <laughs>
Nako.
Okay, I want now. Thank you, Ma.
I thought you were...
Let me see your teeth.
You wanna see it?
Yes.
Are you excited?
Yeah, why?
Okay. Close your eyes. One. No, no peeking, huh? 1, 2, 3.
Gina pa niya akong ginapang tawa sila.
Oh, straight now. How about the
And then down here at the bottom, they clean it. Ah, excited ka na makita pa. Go original kag. Nadula na. Hindi na siya one set apart. <laughs>
Kaya naman gidawin lain mong ipon mo.
Ha?
What did they do to your teeth?
Nga man naglain ako ng ipon.
Gimposisi mo na tanan ay.
Nakapustiso, hay. Dulom-dulom mo daya pa. Pustiso?
Ito halata nga may tunga din, no? Kaya mong ipon na sa akong dagko.
Thank you, Ma. What's this?
Oo.
Ay, ito na sinabi naman dagko kasi daw mga Okay man na dahil.
Oo. I like it. I love it.
Ito na ang dasok.
Easy lang yan magano.
Oh, may milk tea si Papa. Sige pa, kaya mo na. Ito na ang aking ngipin ngayon.
Oh.
Daw ano ako ngipon pa? Daw postiso? Parang daw postiso daw ang ngipin ko.
Piso.
Ito kaya nga naman nagliliyak na.
Nagilak? <laughs>
Oo.
Naging shiny daw ang ipin ko.
Masila.
Ginlinisan abi pa.
Ha?
Dapat ko no, ang paglinis ng ngipin every 6 months. Tapos wala na dito yung one set apart ko na ipin ah. Ang ginawa niya, nagiging pinantay niya. So, ganyan na siya.
Bawa.
Hindi na siya one set apart.
Uy.
Mas gusto ko na siya ngayon. Confident na ako mag-smile lagi kasi wala na siya one set apart. Magkadlaw ako pa muna na. Daw ko pang nakabrace pa kung may brace bala.
Ya.
Gawa ang tanan yung brace. <laughs>
Kaya makadlaw kaya.
Gano'n na. <laughs>
Nagtabo ng kanila.
So, ganyan na. Ganyan na, oh. O, diba? Daw ko pa nakabrace. Tingnan nyo ang drawing ni Papa, oh. Kuhang-kuha niya, oh. Yan. Tingnan nyo naman.
Inaya sa nakatungtong karton nga island.
O, diba? Ang bundok na to, oh, yung sa likod, ito yung dito sa may baybay, sa may beach, sa Boracay. May ganito to, eh. Kuhang-kuha niya, oh.
<laughs>
Ang galing. Ito din, na drawing din to ni Papa kagabi. At ito din, oh. Unbelievable. Amazing. Gising na si Babe.
Very good.
You like it?
Yeah.
<laughs> Looks clean?
Huh?
It looks clean?
Yeah.
Papa said it looks shiny. What did I do to my teeth? Did I exchange all of them because they look very shiny? <laughs> You like it? The doctor said you would like it. John will be like it. <laughs> Happy? I'm happy too because look, oh, every time I smile, there's no <laughs> one set apart. <laughs> I like it. <laughs> And you do? <laughs> Ito ang mga gamot na iniinom ni Babe. Tapos meron din siyang tubig. And ayan si Babe. I love you. <laughs> Try to stand up. I will be here watching you, okay?
Madalas gusto ni Babe subukan sa sarili niya na kung kaya ba niya tumayo na siya lang mag-isa o hindi, kaya hinahayaan ko lang.
Are you okay? You feel alright? Ito talaga ang concern namin kay Babe. Hindi siya pwede na maiwan talaga siya na mag-isa. Nandun kasi ako sa labas nakaupo. Tapos si Babe nandun din sa may bintana. Kaso nandyan si Babe sa may bintana. Tapos bumalik na siya sa pag-upo dito sa bangko. Tapos yun nga daw, tumagilid daw siya. Siguro parang na-outbalance or ano lang siya. Kaya pinatayo ko siya na mag-isa para malaman kung okay ba siya. So sa mga nagtatanong kay Babe kung kamusta na si Babe, so ito po ang update kay Babe ngayon. Nakakapaglakad na po siya sa ngayon kasi wala na po bandage ang kanyang paa. Naubos niya rin inumin ang kanyang mga gamot na binigay ko sa kanya ngayon lang.